Incheck lang kami.
Ano ba? Noy! Noy, ano ba kasing kinakapa dyan?
Ewan ko dyan sa kanila.
May lahi ka ba?
Hito! Hito ba yan o ano?
Ha?
Hito ba yung kinakapa o ano?
Naglalaki mo. Galing din pala mga insulto ni...
Uy, ah! Galing ah!
Talent tawag dyan eh.
Ulit, ulit, ulit nga, Nay. Ulit nga, Nay, kung naabot.
Si Dali. Kausapin mo si Kuya Dong, ha?
Nay! Nay, nakikita mo pa ba yung, Nay, nakikita mo pa ba yung iyo? Sige nga, tignan mo nga.
Ano ka ba, nagkakamustahan ba kami niya?
May side mirror.
Ano sabi mo? Hello?
Hi! After 4 years.
Mark. Huwag mo sundutin yung ko.
Akala naman ito may puwit.
Ano ba, may puwet ka o pinupuwet ka?
Sinundot niya eh.
Wala, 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 wala.
<laughs>
Ah.
Wala.